Ayan oh, sama-sama sila oh. Pupunta sana ako magkahoy eh. Tama-tama, maano eh. Oh, sama-sama naman sila. Hmm. Anong gagawin natin dito? Tatakasan ko ano? Oo. Oh. Sus. Masiligaw. Ano tayo? Baka ano na yan. Hmm. Alangan naman sasama ang mga to. Hmm. Agoy. Dito muna, iuwi muna tayo. Mamaya, maaano kayo dun sa daan. Ano kayo? Kayo! Shh! Ano kayo? Ah. Oo, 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 oo. Nalin na kayo? Ano kayo? May kukunin lang ako doon, saglit. Hindi na. Ano? Pati manok. Ano ba yan? Sama-sama. Liga na. Shh, ligaw. Hmm. Ah, saglit lang ako doon. Hmm. Okay. Ah, dito sa bahay. Muulan na oh. Oh, muulan na. Hmm. Hmm. Saan na kayo? Okay. Eh, dito sa bahay. Sa bahay. Ha? Tapos ulan na tuloy. Hindi tayo maka ano. Hmm. Dila na, halina kayo. Halina kayo. Halina, halina kayo. Shh. Halina, pasok na, pasok, pasok. Pasok. Hmm, pasok, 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 pasok.